Ngayon, papag-usapan natin kung nasunod ba ang kontrata ko dito pagdating sa South Korea. Ang pangalan ng aking company ay ito, hindi nasunod ito yung pangalan ng aking kumpanya. Gawa ng pinagtatrabaho ako sa ibang pangalan ng kumpanya. Pero yung lahat ng mga office naman doon, tsaka yung boss namin, lahat sila magkakamag-anak. Hindi ko alam kung anong reason nila bit naggawa pa ng panibagong pangalan ng company. Bale apat kami doon na nakalagay sa ibang pangalan ng kumpanya. Pero ibang pangalan ng kumpanya ang pinagtatrabahuhan namin. Tapos ang location ito, tama yung location. Location ng enterprise. Take note lang guys, ito ay based lang sa nangyari sa aking experience nung pagdating ko dito. Ito yung kontrata na ipiniprint sa EPS account natin. Hindi po lahat pare-pareho. Merong iba nasusunod yung kontrata. Meron namang iba hindi. Kaya expect the worst na lang. Kung baga, para hindi kayo manghinayang o kaya hindi kayo ma-disappoint. Basta pasalamat na lang tayo at nakarating tayo dito. Dahil napakahirap ng process na pinagdaanan natin simula nung pag-aaral pa lang hanggang process na makarating na dito. Eh, worth it naman. Ito ang pangalan ng aking employer, yan, nasunod naman yun. Pangalan ng employer. Tapos, ito, new or entering employees, Shingyu Tunun Che Kucha. Ito yung kung hanggang kailan yung kung hanggang kailan yung visa. 36 months, 36 months ang nakalagay dito. Yan, nasunod naman yan gawa sa aking ARC or Alien Registration Card. 3 years yung validity. Pero yun naman na-extend pag nagustuhan ka ng amo, ma-extend ng 1 year and 10 months, bali 4 year and 10 months. Tapos pag nasincere ka pa, abutin pa ng panibagong 5 years ulit. Eh, bali 10 years yun. Pero depende naman sa inyo kung kukuhanin nyo pa yung kung pipirmahan nyo pa yung panibagong kontrata na ibibigay sa inyo ng amo nyo. Yun, bali yung ang aking first contract, 3 years. Tapos yung place ng employment, ito nasunod din ito. Yung Gyeongsangnam-do, Gimhae.
Ito, this business description. Ito, description of work. Ito, description of work, manufacturer of metal products and parts of for facilities. Hindi ko alam yung tawag sa ano eh, sa minamanufacture namin products. Parang hindi naman kasi ano, parang hindi naman metal 'yon. Iba ang tawag doon, mga ham yon. Mga ham yun na parang yung mga giniling na ano, na karton na ano, parang pinagsama-sama, iba't ibang density, iba't ibang density, weight, tsaka yung length, tsaka yung width. Tapos eh, ang isang ham yon, ang isang box parang mga 30 kilo. 30 kilo siguro. Yun yung pinapakamada sa amin tuwing umaga. Minsan naman kahit ano, hapon. Hindi ko lang nabibidyohan. Gawa ng bawal mag-cellphone sa aming ano, sa aming kumpanya, bawal. Hindi ko lang na mabidyohan yung ano, pag habang kami nagkakadigi. Kadigi yung tawag doon sa ano eh, pag kami nagbubuhat ng ano. Back to the topic tayo. Are, average daily overtime, nakalagay 2 hours. Pero yun eh, ano. Pero minsan hindi rin nasusunod sa amin. Gawa ng minsan naabot kami ng 3 hours. Bale, 8 AM ang pasok. Tapos eh, hanggang 9 PM. Bale, 6 to 9 PM yung ano, overtime. Bale, 3 hours. Pasensya na kayo guys at medyo maingay, may ano, may sasakyan dito sa ano, sa harapan. Maraming sasakyan na nakatambay, tapos eh, tabing karsada din tayo. Gawa ng itong pinagbibidyohan ko ito yan eh, sa labas ng GS25 or parang 7-Eleven dito sa ano, South Korea. Ito yung break time. Break time, 60 minutes per day. Yan, nasunod din yun. 60 minutes per day yung pagkakain. Sa tanghali, 12 to 1 PM ang break time. Tapos sa hapon, ang aming break time po ay 5 to 6 PM. Tapos pag naman, tapos i-automatic na ano, may 15 minutes sa break time sa umaga at saka hapon. Bale, alas 10 AM ang break time, 15 minutes, 10 to 10:15. Tapos sa hapon naman ay 3 PM to 3:15. Bale, tig 15 minutes ng break time ng umaga tsaka hapon. Bukod pa yung 1 hour na break time sa umaga tsaka hapon. Wol Tongsang Inggum. Ito yung monthly basic salary. Ito pa yung salary nung 2023 pa yung nakalagay dito, 2,010,581. Pero hindi nasunod yun sa amin, guys. Gawa ng Ito lang ang nasunod sa amin, yung basic pay, yung hourly. Bale, ang compute kasi sa amin, ano, hourly. Itong 9,621. Kaya ang compute lang sa amin kung ano yung naipasok namin. <laughs> Lugi. Lugi ano. Lugi lalo na pag ano, pag walang pasok ng Sabado at Linggo. <clears throat> Hindi katulad ng ibang company na kahit walang pasok Sabado at Linggo, bayad pa rin yung kanilang weekend. Basta nakapasok sila ng 209 hours ng isang buwan. Sa iba kasi ano, matic na yung ano, yung basic salary na 2M, tapos ipa-plus na lang yung OT, kung ilang hours yung nai-OT, kung ilang hours yung OT rate mo. Sa amin kasi mismong hourly talaga yung pag-compute, hourly hour. Hourly pay ang pag-compute sa amin kung ilang oras yung naipasok mo. Overtime, night shift or holiday will be paid 50% more than the employee's regular rate of pay. Ito, overtime, night shift or holiday will be paid 50% more than the employee's regular rate of pay. Hindi nasunod ito sa amin, yung itong night shift. Itong night shift or holiday will be paid 50%. Tingnan nyo guys, oh, nakalagay dito. Paid 50% more than the employee's regular rate of pay. Kung 9,620 per hour yung basic pay ng hourly, ay di magiging, kung ano ba ang kalahati ng 9,620? Compute nyo nga guys kung anong kalahati yan. Kunyari sabihin natin 5,000. Kunyari 5,000 won. Di magiging 9,620 plus 5,000, kunyari 9,000 plus 5,000, 14,000. 14,000 won per hour na yun. Kayo na lang mag-convert kung magkano sa peso. Kung night shift or holiday. Pero sa amin kasi, hindi nasunod din yun yan. Bale, pag may holiday, pag minsan nagkakapasok kami, ginagawa nila, ano, regular pay din lang yun. Basic pay. Tsaka kahit na naabot pag minsan ng 11 PM kami, consider naman yun na simula 10 PM onwards, eh, ano na yan, eh, night shift na yan. Pero hindi pa rin nila sinasali. Ginagawa pa rin nilang, ano, regular pay lang din yun. Payment date. Ito, payment date every 25 day of the month. Ito, nasunod sa amin ito, every 25 yung ano, mismong napasok yung sahod namin. Bale, ang oras ay 10 AM. 10 AM ng 25 ng month. Every month.
Payment methods. Ito, by direct deposit transfer into the employee's account. <clears throat> Nasunod ito sa amin, gawa ng diretso na doon sa aming bank account na ginawa dito nung pagdating na dito sa ano, sa Korea. Sa mag-aalala dito guys kung anong gagamitin nyo na bank account dito pagdating sa Korea. Matik na yun sa inyong company kung anong papagamit doon sa inyo. May mag-a-assist sa inyo na taga-office na igagawa kayo ng bank account. Hindi ko lang alam sa ibang company, pero sa amin kasi ano, may inasikaso talaga kami na nasa office na. Provision of accommodation. Ito provided. Nasunod ito sa amin yung accommodation namin. May libre ang aming bahay dito. Yun din ang pinagpapasalamat ko dito, libre ang bahay. Gawa sa iba, ano, meron mga bayad ang kanilang bahay. Merong iba, 150,000 won, 200,000. <clears throat> Yun din yung pinagpapasalamat ko sa amin at libre naman ang bahay. Accommodation type, detached houses. Ito, nasunod ito, detached houses. Kumbaga, ang aming kisuksa ay parang isang bahay siya tapos eh, solo yung tig-isa ng kwarto. Mas kumpleto din yun ng mga ano, mga lutuan na. Mga lutuan, ref. Yun lang aming labahan, medyo malayo. Gawa ng bababa pa. Yung katabi ng aming company yun, bababa ka pa. Pero ayos na rin, kumpleto. Kumpleto naman. Ito, provision of meals provided ang nakalagay sa, nakacheck yung provided dito sa kontrata ko. Nasunod din yun, gawa ng libre din ang aming pagkain dito. Yun lang guys, hindi ko alam kung na-discuss ko ba na mabuti sa inyo kung nasunod aking kontrata or hindi. Basta yun lang, merong ibang nasunod. Merong ibang nasunod na nakasulat dito sa kontrata. Meron din namang ibang hindi nasunod. Dahil ayun talaga ang reality dito. Pagdating mo dito, meron talagang nakalagay sa iyong kontrata na hindi masusunod at meron namang ibang masusunod. Sa observation ko kasi parang walang perpekto ditong kumpanya. Merong iba na ano, yung merong iba na ang laki ng sahod, merong iba na ang laki ng sahod yung may pasok hanggang linggo. Pero ang laki naman ng kaltas sa kanila. Tapos eh meron namang iba, ang laki din ng binabayaran nila sa ano, sa bahay tsaka sa ano, pagkain. Sa amin namang company, ang pangit lang gawa ng hindi nasusunod yung pinaka basic pay na 2M. Per hour talaga yung compute sa amin. Pero nakakabawi din naman yung pag maraming OT. Lalo na pag may pasok ng Sabado at Linggo, gawa ng 8 hours agad ang isang araw ng ano, Sabado, 8 to 5 PM, 8 hours na overtime. Tapos Linggo, 8 hours uli. Ayun ay kung may pasok at maraming gawa ang kumpanya. Kaya din ang hindi pa ako naalis dito sa company namin ay dahil lang Gusto ko nga din ang kwarto dito, gawa ng solo ko sa kwarto. Tapos ilibre ang bahay tsaka ng pagkain. Tsaka nang hindi na mawala ang gawa dito sa amin. Kumbaga eh, kahit mahina, nagkakapasok pa rin ng Lunes hanggang Biyernes. Merong ibang nakita ko sa post ng sa shipbuilding eh, ano eh. Kumbaga parang nawala na sila talaga ng trabaho yung iba. Sobrang hina na. Doon ko naisip na ano, dati gusto ko na rin magpa-release eh, doon ko naisip na swerte ko pa rin pala sa aking kumpanya. Gawa ng nagkaka-OT pa rin kami. Sa iba nga, nawawala na ng OT tapos iyang hina na ng kumpanya. Kahit yung basic lang pag minsan sinasahod, yung pasalamat pa rin tayo. Basta yun lang, kung nasunod man ang kontrata nyo or hindi, basta pasalamat pa rin tayo at nakarating tayo dito, di ba? Kung basic lang ang sinasahod mo dito, tapos eh walang pasok ng Sabado at Linggo, okay lang yun. At least marami kang pahinga. Yun lang naman ang advantage at disadvantage dito eh. Pag yung marami kang OT, wala ka gaanong pahinga. Pag kakunting OT mo, maliit ang sahod, pero maraming pahinga. Kahit naman basic ang sinasahod mo dito, ano, malaki pa rin kung ikukumpara sa kung ko-convert sa ano, sa pera do sa Pilipinas. Para sa akin naman, hindi naman mahalaga kung malaki o maliit ang sinasahod mo. Basta marunong ka kung paano mo i-handle ang pera. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, "It's not how much money you earn, it's how much money you save." Kumbaga, mas mahalaga pa rin kung magkano yung naiitabi mo kahit pa gaanong kalaki ang sinasahod mo dito. Meron nga iba, ang laki ng sinasahod pero yung nauubos din dahil panay gastos, panay bili ng kung ano-ano. Kumbaga, parang paglalaki ng sahod mo, ina-upgrade mo din ang lifestyle mo, nag-upgrade, nabili ka ng mga mamahaling mga gadget, mga ganyan. Katulad ko, bumili agad ako dati ng S23 Ultra. <laughs> Pero yun naman ay parang pinaka-reward ko din sa sarili ko. At gawa ng ako'y natuwa din laang at unang beses ko makabili ng brand new cellphone na galing sa aking sariling pera. Minsan naman okay lang din yung ano, yung ilibre natin yung sarili natin para parang reward din sa atin. Alam naman natin na yung sa lahat ng mga kababayan ko dyan, mga EPS worker, alam naman natin na mahirap talaga ang trabaho dito.
Yun lang, expect nyo na yung mga darating pa lang dito. Talaga mahirap ang trabaho dito. Merong 3D talaga, may delikado. Meron ng ibang sineswerte, madali lang yung kanilang work. Pero hindi naman kasi ganun lahat eh. Malimit talaga dito, puro mga mahihirap ang work. Basta kahit yung basic pala, basic lang ang ating sinasahod, malaki na rin yun. Ipunin natin na lang ipunin. Magtabi tayo palagi. Dahil hindi naman habang buhay tayo eh dito sa abroad. Mas okay pa rin mag-business sa Pilipinas. Mas aasenso ka kaysa dito. Malaki nga ang sahod, eh may kapalit naman. Malayo ka sa pamilya mo. Kahit ano pa mang mangyari pagdating nyo dito, pasalamat pa rin tayo. Just always trust in His plans. Thank you, Lord.